At siyempre dahil Biyernes ho ngayon, may malaman nga natin ano ba ang sasalubong sa atin next week sa uh, presyuhan ng uh, produktong petrolyo sa pandaigdigang pamilihan. Director Rodela Romero po, Assistant Director ng Oil Industry Management Bureau ng D O E na sa ating linya. Director Romero, ma'am, magandang umaga po sa inyo.
Yes, magandang umaga ka, Orly. O, mabilisin ko na. <laughs> Alam ko oras mo.
Parang ano, parang uh, parang uh, pakiramdam ko may good news kayong hatid, uh, Director. Tama po ba?
Naku, ka Orly, nakakalungkot. Anyway, <laughs> base po sa apat na araw na trading ng M A P S, M A P S only to this time, ka Orly, ha?
Wala pala pag-asa. Apo.
Wala pa po ang, re- ang other related expenses gaya ng cost of doing business, yung mga taxes at iba pa.
Okay.
Ah, makakaranas po muli tayo ng pagtaas sa lahat ng presyo ng produktong petrolyo.
Mhm.
Ang estimate po sa four-day trading ng M A P S ay ang mga sumusunod. Sa gasoline po, more or less, increase po siya ng seventy centavos per liter.
Nako pala.
Sa diesel naman po, more or less, increase ng thirty-five centavos per liter.
Mhm.
At sa kerosene po, more or less, increase ng sixty-five centavos per liter base sa apat na araw na trading ng M A P S.
Mm.
Ang kadahilanan po lahat na nakita namin doon sa mga news for the week, geopolitical risk, Ka Orly. May mga premium na mataas po dahil yun po, nagkaroon ng additional sanctions si U S kaya sa Russian oil.
Mm.
Tapos po si U-, E U, ah, ganun din, Russian sanction package ang pinag-uusapan. At saka alam naman po natin na nagkaroon ng drone attack si Ukraine sa halos, ah, three hundred sixty-one Russian energy sites.
Mm. Nako po. Pero itong uh, kasi doon nakaraan may binanggit tayo na increase sa uh, gas, uh, but since yun eh, for uh, uh, ika-apat na araw pa lang, uh, wala pa yung last day of fifth day ng trading sa world market. So yung yung supposed to be maliit na pagtaas, eh naihabol pala, no, Director? At nagkaroon pa nga ng rollback sa gas.
Opo, opo.
Pero medyo malaki kasi ngayon ang gas, eh, seventy. How about ang diesel? May, posib- may posibilidad ba na walang pagtaas o maaring bumaba pa ito sa thirty-five centavos na projection as of uh, fourth day of uh, trading, uh, uh, Director?
Uh, Ka Orly, sabi ko nga, ito base lang sa M A P S eh. Wala pa yung cost of doing business.
Wala pa iba. Mm-hmm.
Opo, mukhang hindi po ito siya mababaliktad. Mukhang increase po talaga sa lahat.
Oh. Nako, yan, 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 ating, yan, yan ang uh, mga pa, pampito na, pampitong linggo na ang uh, pagtaas sa diesel, pampitong linggo sa sunod. Tama po ba?
Ah, pang-anim po sa gasoline, tas sa diesel po, pang-lima.
Ah, pang ah, panlima. Ayan, alright. Nako, po, po ang <laughs> mukhang uh, okay lang.
Oh, sorry Ka Orly, ha, binigo kita. Pero masaya pa rin ang weekend natin.
Oh, hindi pa rin ako, hindi pa rin ako sumusuko, ma'am. Alam ko, pagsapit ng October, ma'am, may panahon, may paraan, no, may dahilan para tayo mag-rejoice habang papalapit ang Pasko.
Sumusuko. Magsaya.
Uh, tama po, Ka Orly. Yun din po palagi ang dasal namin at saka kaya natin minomonitor.
Alright. Director, maraming salamat po muli. Sa ulitin, ma'am. Good morning po sa inyo, Director Rodela Romero.
Opo, opo. Good morning po. Happy weekend.
Ah, okay. Yan po ang uh, yun napakinggan, Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Oil price hike, pagtaas na naman sa presyo ng produktong petrolyo sa papasok na linggo.
Buena Manong Balita.
Good morning muna sa mga nakasubaybay ngayon sa ating uh, YouTube, sina Roda, George Casim, Josephine Tenorio, Jing Santa Ana, Joel Tambuon, Elimar Bagawisan. Good morning po sa inyo sa mga nakasubaybay sa YouTube. Magandang magandang umaga po sa inyo. Paalam na ho tayo mga kapuso! Susunod na paring Melo del Prado sa Super Radyo. Ngayong Friday.